Kailangan ba talaga ng C T C o Certified True Copy kapag magpaparehistro ka ng iyong motor? At ano naman ang gagawin mo kung sakali ang O R o C R ay nawala, nasira o kaya ay photocopy lang? Yan ang mga tatalakayan natin ngayon sa video na ito. Isa ba kayo sa mga may problema sa pag-transfer ng registration sa pangalan nyo? At alam niyo rin ba na ang C T C ay isa rin sa mga requirements kung may problema kayo sa mga documents? So, kailangan nga ba? Yan ang tanong. So, dalawang sagot dyan, yes at no. So, number one, ang C T C o Certified True Copy ay nire-require ng L T O kung ang iyong sasakyan ay number one, may correction sa inyong vehicle. Number two, transfer of ownership kung kailangan nyo nang i-transfer. And number three, meron pang legal proceedings tungkol sa motor o meron pang mga ibang issue. So, at no naman kung kumpleto naman ang iyong mga dokumento at walang issue, meaning wala nang, wala nang problema simula sa inyong last na registration. So, meron din tayong video na kung paano magta-transfer ng registration kahit saang L T O office at kahit may issue. At meron din tayong update sa motorcycle traffic violations kung magkano ang babayaran at ano pa ang kaakibat na penalty kapag ka naulit. Okay, so ilalagay ko po ang link niya sa description para pwede niyong panoorin anytime. Okay, simula na tayo. Paano tayo makakakuha ng C T C? Kung ang certificate na kailangan mo ay para sa number one, sa driver's license, at number two, para sa vehicle certification, pwede yan sa online. At ipapakita ko sa inyo kung paano. Mag-login lang tayo sa ating L T M S portal. Yan. Click natin yung login. And then sign in. So meron tayong mga, mga menus dyan. Click lang natin yung documents. And then sa loob ng documents, meron tayong licenses, motor vehicle, no apprehension, saka official receipt. Yung details ng inyong O R. And then sa no apprehension, click natin. Makikita nyo rin ang details ng driver's license. At makikita nyo naman sa ilalim, sa kanan, yung apply for certificate. Sa ilalim naman niya, makikita nyo naman yung vehicles at mapapansin nyo rin sa ilalim, apply for certification. So, ibig sabihin, yan dalawa na yan, pwede nyo gawing online ang inyong application. Okay? Sa motor vehicle naman, kung wala pa kayong sasakyan, wala kayong makikita dyan, or makikita nyo yung instruction. Okay, so paano naman tayo makakakuha ng C T C offline? Okay, number one, ihanda natin ang mga kailangan na dokumento katulad ng C R O Certificate of Registration at ang ating O R. Number two, pumunta sa pinakamalapit na L T O.
Number three, mag-request ng C T C o Certified True Copy ng inyong O R C R. And then, mag-fill up ka ng form katulad ng request for system update. Minsan kasi hindi na updated yung iyong record. Okay? Saka kailangan mag-update kayo saka mga related forms. Number five, magbayad tayo ng processing fee. Normally, one hundred pesos lang yan. So, kayang-kaya nyo yan. At number six, mag-intay ng tawag o text mula sa L T O para kunin ang inyong C T C. Kung kukunti lang ang tao, the same day, pwede nyo na makuha. At suggest na kung malapit na kayo magpa-transfer, unahin nyo ang C T C ahead of time para wala na kayong problema sa registration. Okay, yan ay kung kasama kayo doon sa mga nabanggit natin kanina doon sa umpisa ng ating video. So, gaano katagal ang processing ng C T C? Kadalasan ito ay naabot ng three to five days. Pero kung walang tao at maluwag ang L T O, the same day makukuha niyo yan. Pero pwede pa rin magtagal o madelay, depende yan sa mga additional verifications at sa dami ng nagre-request. So paano naman tayo kukuha ng duplicate ng ating O R C R? Yan yung nabanggit natin sa simula na kapag ka nawala o nabasa o kaya ay photocopy lang ang inyong hawak. Kung nawala naman o nasira, pwede pa rin kayong mag-request ng duplicate o replacement ng original. Okay, so po pwede po yan. Ihingi ulit tayo or pagre-request ulit tayo ng original na O R C R. So kailangan din nyo sundin ang proseso katulad ng pag-request natin ng C T C at magbabayad tayo ng processing fee na normally thirty pesos lang yan para sa ating replacement. Okay, kung meron pa kayong mga ibang problema, meron trunk line ng L T O at public assistance and complaints. Kung may reklamo pa kayo, meron din po silang number at meron din silang email para sa ating client care. Okay, kung may problema kayo sa L T O o sa registration. At kung meron pa kayo mga problema, pwede nyo i-comment dito sa atin para mapag-usapan natin at makita din ng ating mga viewers. So hanggang dito na lang at sana ay nakatulong muli kami sa inyo. Huwag niyo nakakalimutan mag-like, subscribe at hit nyo na rin yung bell para dire-diretso ang panonood natin at updated kayo sa ating mga bagong upload na video. Mula po sa Promag T V, maraming maraming salamat po muli at God bless.